Magandang tanghali. Ito na po yung labong na ginulay ko. Naging konti lang, konting-konti lang. Kaya nilagyan ko na ng kangkong. Imbis na saluyot, kangkong ang inilagay ko. Kasi mayroong ayaw ng ano, saluyot. Ito. Man, kangkong ang inilagay ko. Maya-maya, titikman ko na. Tikman ko kung nalagyan ko ng asin. Hindi pa pala. Hirap nitong buksan ang lagayan ko ng asin. Hindi lang baka umalat. Medyo madilim. Labong with kangkong. May lalagyan ko to ng ano pa, ng tawag dito, lipotok. Yung kung baga sa Bicol, lipotok. Dito sa Maynila, yung kakanggata. Lalagyan ko pa siya. Ayan na. Nilagay ko na ang kakanggata. Para pagkulo, tinakpan ko muna. Takpan ko muna. Tapos, tingnan ko kung lagyan ko ng konting, konting-konti lang.
Lagyan ko ng, ay, nasaan yung paminta ko? Pala. Ay, ayun pala yung paminta ko. Yung rambutan ko, ayan, rambutan, santol, avocado, rambutan ko eh, iba na ang kulay. May allergy ako kasi. May allergy ang lalamunan ko kaya hindi ako nag-ano sa rambutan ng ano. Kasi sabi ko, bakit nag-aano yung lalamunan ko? May allergy ako. May goiter kasi ako. Yung goiter ko eh. Pag nakakain ng bawal, ayun. Kaya hindi ako, ano, basta-basta nakain ng <coughs> Inubo tuloy ako. Tikman ko na nga. Wow. Mapapawaw ka sa sarap. Konting. Kanina, inalmusal ko ito, yung oatmeal. Mamaya yan ang merienda ko. Meriendahin ko siya mamaya. Ay, meron pala. Dito ko ilagay yung kaldero kung may oatmeal. Para hindi ko makalimutan. Nakakalimutin na ako eh. Baka makalimutan kong kainin mamaya. Wala kasi yung apo ko eh. Pag yun nandito yung apo ko, ay ubos yan. Ay kaso wala eh. Nasa kanyang nanay. Kaya, patutuyo-tuyuin ko lang. Maya-maya, okay na yan.
Marami akong ulam. Mayroon pa nga akong laing dito eh. Mayroon pa akong, ay, dapat pala nilagay ko yung okra, ano? Para malapot-lapot. Yan ang huwag na. Marami pa akong ulam dito sa ref eh. Yung mga tira. Mayroon pa akong gatang santol. Marami akong tira. Magtapon na nga ako. Mga tira-tirang ulam. Mga bigay na ulam na hindi ko naman ako kain. Ano ito? Ito. Santol. Eh, ang santol ko eh. Diyan ko lang yan. Kasi pwedeng initin. Ito, laing. May laing. May dragon fruit pala ako. Mayroon, may dragon fruit pala, oh. Sa ref. Dito sa bayan, 100 ang kilo. Pero doon sa Tanza, sabi, 40 ang kilo. Pero may tanim ako. Antayin ko na lang <laughs> maghinog yung aking tanim. Kasi may bunga eh. May bunga yung dragon fruit ko. Tingnan ko nga kung pwede nang patay. Ah, patayin ko na. Yung dragon fruit ko, mayroong bunga. Kaso, kabubuka lang ng ano, kabubuka lang ng, ang tawag dito, ng bulaklak niya. By, ano siguro, by August, katapusan ng August, pwede na sigurong anuhin yun, pitasin. Hindi kasi sabay-sabay nagbunga eh. Paisa-isa. Paisa-isa yung bunga niya. Kaya, hindi, kumbaga sa ano, hindi sabay-sabay. Sarap sana yan pag ano, pag madami. Hindi kasi madami, konti lang. Paisa-isa. Siguro limang piraso yun. Limang piraso yung bunga. Tapos hindi pa sabay-sabay. Kaya, ayun, mahirap yung ano.
<coughs> Salamat sa inyong lahat. Maraming salamat. Salamatonon sa mga nanonood sa aking video. Salamat. Thank you, thank you. Love you. God bless.